And home living essentials that comfort and aesthetic only from Wilcon.
Ayan po, magandang hapon po. Ngayon po na tayo sa may Wilcon Depot,
Spruce up your living space and outdoor area with staple decorations and solutions designed to perfection.
Gapan. Bale po, may tumawag sa atin. <clears throat>
Make every corner of your home a masterpiece.
At tagal sa amin, ayun.
Visit the nearest Wilcon Depot today or shop online and experience the personalized home solutions online.
Hindi po sila rito sa Wilcon. Uy, kakarga natin. Yan.
You're listening.
Oh, umalis ka na dyan, kapatid. Boss, tulak mo, diretso mo lang. Kahit na wag pa, ay, okay na yan, okay na yan. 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 Tira. Okay na. Marami pala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 11. Bali, 11 ano? 11 yung plywood. Plyboard. Plyboard ba? Puro plyboard, laminated. Laminated na plyboard. Saka dalawang, ano? Paano yan? Ano ba yung haba niyan? Ilan? Eh? Hindi 12. Hindi. Jis. Okay ka na mo sa ibabaw, no? Para padiretso ron. PVC yan. Ah, sige. Hindi ka kasi. Ano mo? Ano mo yan.
Flat, flat. Yan.
Pwede patagilid. Pwede isampay mo na lang sa ibabaw.
Sa taas doon, sa butas.
O, gusto mo, X na lang. Pwede cross na yan eh. Hindi, abot na lang niya ron. Hindi, abutin mo na lang dyan.
Okay na yan. Okay na daw yan.
Hindi, abutin mo. Patong mo dyan sa ibabaw. Nagkarga ako yan eh, di sa ispiraso eh. Napagkasya eh. Okay. Okay yan. Isa pa. Last one.
Last one, mga kaibigan. Ano, mapupunta na tayo sa ibang bansa niya. Hindi ka kanya sa
Mga yung bulati ah. Yeah.
Pare, mabigat to ah.
Ayan po, nandito tayo sa dadala natin ng plywood. Dito po ako nag-deliver nung isang araw. Ngayon po eh, naatras na ako. Mandi muna ako at ako atras. Umatras na tayo. Tingnan natin si Mang Amon kung saan papahinto. Yan, si Amon. Si Amon po yung pangalan niyan. Yung manggagawa. Ayun.
Kasi magagawa ko.
Kasi, maganda yung lababo dun eh. Yung lababo mo ron na ano, maganda.
Yung
Lababo. Yung lababo mo nakakapit doon.
inuwi ko.
Hindi, nakakapit. Yung nakakapit sa ginawa mo doon.
Oo. Oh. Ano rin yun?
Ha? Maganda.
Pero mamahalin naman namin yung iba.
Kaso nga lang, hindi rin mamahalin. Kasi ano lang, plywood, plyboard lang pala eh.
Ha?
Hindi mamahalin. Ang mahal na ganito yung plywood.
Hmm. Yung mga itong mga plywood ito.
Ha?
Yung mga plywood na ganito.
Ay, mga plywood na ganyan, laminated, mahal yun. Eh, ire, 11 rin, hindi pa pwedeng ano, rin.
Ha?
Kailangan eh.
Hindi, tatagilid ng amin din eh.
Pag ire, ire yung pinto, paano yung pinto na eh? Hindi pa kasi inuwi.
Hindi, ialis ko muna rin. Ha?
<coughs> Pwede.
Hindi pwede iuwi. Gagawa apartment yan eh.
Ha?
Gagawa.
Saan?
Siya.
Apartment?
Maraming balak sa buhay yan. Tandaan mo.
Wala, wala. Balak gawin, ha?
Maraming balak sa buhay. Yan yung pinto nila eh. Ayaw kay pamigay.
Ilang piraso na pala laman na eh?
Ha?
Ilang piraso ba laman na eh?
15 piraso lang natin. 15 piraso lang yun yan.
Minsan nila eh, puro king sila.
Hmm? 15 piraso lang eh. Hindi, 15 piraso lang lahat.
Ah, tama, sila. Eh, pang ano eh, pang outdoor yata yun eh.
Ha? Hindi.
Ano yung may design ng hukay?
Ang gilid lang dito.
Ilabas mo na yan. Yan, babapo na po natin to. Na isang limang amon yung lalagyan. Yan. Bali, 11 plyboard na laminated. Plyboard rin, hindi man to plywood eh, no? Plyboard na laminated. Yan.
Ito naman, indoor laminated WPC panel leak, panel tick. Tama, pang indoor nga, ere. Ere nakalagay indoor. Indoor laminated WPC panel tick. Ayan. Ang gagawin mo kasi buti niya, yun. Ako yung ibang side to. Pagong pa.
Ito magkano? Hindi, magkano lang. Wala si. At least pito. At sino ba? Wala bang pito lang ito? Ang pito at saka pang TV. Hindi ba? Ganito eka. Oh, ganito. Ano? Matay pa siya. Oh, yung lalaki na ito. Patay ka rin parang yung ano. Yan na naman tayo. Babae. Yung babae, yung itong ito. Yung pamilya ka, yung
Ano
eh, sabi nila. Ano ba ginagawa namin doon? Di ba sabi ko, sabi-sabi ko eh. Madalo kami doon. Dito yung madalo ko. Ako sabi niya. Kasi eh, solid naman ito. Kung kaya mo eh, ang ganyan. Nabibigyan tayo double to. Double yung pinakalimit. Yung iba naman kasi, sa may likod, puro ano ito, mas mabigat ako dito sa pipirato. Yung bang ginagawa ano, nakatambay lang dati. Ganun yung nasa loob. Ito kasi, kwento, board lang. Kaya lang, nagpapamilya namin ito eh. Ha? Oo, nagkapit lang dito. Ha? Yan ba ito yung puti? Ha? Yung bilang butas. Maganda yun, yung nasa lang TV. Kung gagawin namin sa TV. Ay, nasa na yan. Yan, dahil ilagay natin yung saan. Kaya yung ano, Kung ikaw nag-aalaga sa ito. Hindi. Eh, bakit ba nandito mo? Ano? Eh, kinin yun. Aking magaling. May buti. Buti na ako sa
Ay,
Eh, side na yan. Wala pa. Pagkaan. Pinanood ko lagi yung vlog.
ano ba ito?
Ha? Ah. Pinanood ko lagi yung vlog niya yun. Nakakain na naman kami. Guy! Ah.
Hindi ka na ba? Kakain ka.
Hindi, hintayin natin.
Ay po, tapos na ako magbaba. Lalabas na ulit ako sa gate. Tapos yun, uwi na. Yun na po ako sa bahay. Ngayon, kung merong lalabas sa biyahe, biyahe alam mo po, kuhanin ko po. Ayan po. Medyo masikip lang po na konti dito. Ito po yung Kalye Maligaya kung tawagin. Medyo paliko-liko lang daan. Nakatatlong liko na yata ako. Bali, limang liko po ito. Limang liko po yung daan dito. Ayan, medyo masikip lang. Yeah, Masiso! Oh, Masiso. Pinati natin yung matanda si Mama Siso. Yan, ito isang liko na naman ito. Pag-iko nito, isang liko na naman. After nun, highway na. Yan. Eh, aray. Nauntog ako, masakit. Sakit. Nauntog ako. Nakakaldag na untog ako. Yan. Tapos highway na. <clears throat> Yung. Ay, may-ari, oh. Nasa lubong natin. May-ari, binigyan ako ng pinya. Si Madam. Bait ni Madam. Yan, Kuha po tayo, medyo mataas po. Ah, salamat! <laughs> Ayan, kuha na po tayo. Ayan po, balik po na ako sa amin. Yan. Bali yan po yung naging biyahe ko. Yung tumawag lang po kasi yun, yung kaibigan ko na karpintero, tumawag lang siya. Yun po yung, sila po yung sakay ko nung isang araw na sinundo ko sa Metro Manila or sa may Quezon City. Sa Congressional or Mindanao Avenue. Yun. Doon po sila. Ngayon po, bumili nga po sila ng mga gamit, mga plywood at iba-iba pa doon sa may Wilcon. Wilcon Gapan. Kasi nga po may gagawin sila doon. Yan. Gagawin sila dito sa parang sa pinaka bahay ni Madam. O, ayan, parang lumalabas na rest house lang ni Madam to kasi si Madam ay taga Metro Manila naman yan. Parang rest house lang niya yan dito sa Nueva Ecija. Nakita niyo naman, ikot ng pader. Tapos yun nga. Sige po, hanggang dito lang po yung aking vlog ngayon. At ayan po, pinipilit ko po makapag-upload araw-araw. Para nga po, yun nga, para naman tumaas po yung aking subscriber at saka yung views ng aking channel. Maraming maraming salamat po.